Ligid.
Tanawa.
Oo.
Oh, okay man ang ligid?
Oo, okay.
Ah, di ay ka. So okay na. Ano ni malarga na ta? Cambia, uno, dos, tres, Ano?
Cuatro.
Isumbong kay Boy Nonoy kag Papa J. Sumbong na, sugid pa.
Good morning, Papa J. Boy Nonoy. Salamat sa paghatag og pagtagad sa akong sumbong. Please, Papa J. Boy Nonoy, itago niyo ako. Di mo gustong itago ka namo.
Sa diin katagoon? Sa kaban o sa tabungos?
Itago ko sa pangalan nga Jocelyn. Ah, may na, klaro ba? 22 years old ako, Papa J. Boy Nonoy. Single ako, pero may isa na ako kabata. Single mom, kumbaga. Nagapaningkamot ako, Papa J. Boy Nonoy, para sa ako ang bata. Kay ginapanindugan ko, Papa J. Boy Nonoy, nga hindi gid ko gustong mangayo sang bulig sa tatay sang bata ko. That's why, Papa J. Boy Nonoy, nagapaningkamot ako magtrabaho. Very good. May boyfriend ako, Papa J. Boy Nonoy. Isa siya ka maestro sa isa ka pribado nga eskwelahan, Papa J. Boy Nonoy. Dugay na nga mong relationship, Papa J. Boy Nonoy, mga siguro mga tunga na sa tuig. Sobra. 6 months and a half. <laughs> Ginakulbaan ako subong, Papa J. Boy Nonoy, bangod kay dugay na ang gusto ni Ernie nga makig ila-ila sa ako ang nanay.
Ernie?
Pero Papa J. Boy Nonoy, dili ko gusto bangod kay dili ako gustong mabal-an ni Ernie nga may bata na ako. Hasta subong, Papa J. Boy Nonoy, sa among relasyon, wala pa gid nabal-an ni Ernie nga isa ako ka nanay na.
Abaw. Araw-araw, hindi mo kay mamalnaan?
Siguro niya mabal-an, Brad. Grabe, no?
Pag ano mo mo iya nga.
Basig wala pa po siguro sila nag...
Siguro ba si wala pa gid sila nag
Wala pa gid siguro sila nag
Wala pa sila nagkaagi upas.
Goro, goro. Wala pa gid siguro ang lalaki nakakalot sa pinakailalom.
Pinakalalom nga kumunoy.
Pinakailalom nga tagipusoon ni Jocelyn. Amo na isa sa gusto na kong isumbong, Papa J. Boy Nonoy. Kay subong, grabe gid. Kay daw, hapit na gid, Papa J. Boy Nonoy. Gamay na lang. Maman-an na o mabal-an na ni boyfriend Ernie ang about sa akoa. Papa J. Boy Nonoy, para gid ninyong maintindihan amo niya ang mga natabo. Salamat, Gang, ha. Salamat sa imong regalo.
Basta para sa imo, Gang, ihatag ko gid ang tanan.
Ay, salamat kaayo. Lami kayong, lami kayo mong Nag-enjoy kayo.
Nag-enjoy ka man, Gang?
Ako pa. Di man to nimo gibakal tong
Pasensya.
Ang pansit.
Katong pansit og special nga cake.
Ay. Siyempre, Gang, ang pansit, Gang, didto ato gibakal akon didto sa may kuan, sa may lapit didto, oh, sa may alunan.
Ah, ba? Lami lagi kayo ba? Lami kaayo nga klase nga cake kay pagkaon nimo mag-melt siya sa imuhang mouth.
Correct, Gang. Kag isa pa, Gang, mas namit na dira ila pansit kay damo sabaw.
Kayo.
Pansit nga may sabaw?
Oo.
Ano nga pansit na ang tawagan na?
Batchoy.
Sa bagay, pansit na.
Katong akuan, gang, gusto pod nimo ni, gang, oh, katong Pansit na red.
Ah, kana, kana, kana. Pansit nga red? Wala. Subong pa lang ako testing, ano ba?
<laughs> Tilawi bala, gang.
Bebe, bebe, bebe. Otog tinidor, be.
Oo.
Bebe,
Ngano, nganong tinidor man ni, gang?
Ano gali?
Ah, dali lang, dali lang. Dali lang, kwaon to ang pala.
Grabe, gang. Ayaw ipahalata, gang, nga dako kay kog baba, gang.
Ikaw bala, gang, oh. Sige lang, gang, ah.
Grabe ka, gang. Salamat kay gang, ah. Nalipay gyud ko, gang, nga.
Gang. Maayo lang gani, gang, dala na ako ng imo nga foldable nga pala.
Gani, gang, salamat kay ikaw, preparado kay ka permanente.
Ang Ay, siyempre, gang. Amo ta kasi nakapalangga, gang. Ang iban gani, gang, ngisi pa lang ang imo, bangiris na.
Ganahan kayo ko.
Bitaw, gang.
Pero gang, dugay na gid man ang relasyon ta. Gang, sana
Tatlo na ta katuig, di ba?
Di pa, oy. Ikaw ba, wala gid mo ginabilang. 6 months pa lang ganito sobra.
6 months, tinga katatlo ka na mag-birthday.
Katatlo na ba?
Oo.
Saan itong last nagli? Di eh. Kaisa pa man lang ni.
Isa. Ay, oo. Anniversary, man gud nato to, gang.
Ay, ikaw ba? Lipat na jud ka ba?
Pasensya na, gang. Malipatan ko lang ang iban, gang. Hindi lang ang aton nga anniversary.
Gani. Kabalo ba ka sa atong anniversary nga dira beta nag... Balo ba ka, di ba? Hindi kita nag-enjoy.
Tilawi ni, gang, oh.
Ano na? Bibi, bibi.
Ah, sige.
Oh, bibi.
Ah, pasensya ka na, gang, kay medyo tig-a pa na, gang.
Lami Pero lami man siya. Miskin tig-a. Ano niya? Ano niya yung pangalan ani?
Camel.
Camel.
Camel, camel to.
Ikaw, gang ba? Grabe jud ka, gang ba? Pero gang, tuod lang, gang. Gusto na gid ako magkadto sa inyong balay, gang, kay gusto na ako ma-meet ang imuhang nanay.
Ikaw bala, gang.
Imong mga utod.
<laughs> Nga, gusto mo gid sila, gang.
Siyempre. Kay ako nga pagkalalaki, dili ko gusto na magkita-kita lang ta diri sa niya to ang favorite place, room 206.
Ti kun Ayos ka. Oo. Ano gani nga
Gusto na ako magkita ta nga. Na imo ara imong nanay. Gusto ko may istorya imong nanay. Imong mga utod.
Ikaw bala, gang, Ti nga gusto mo pa istoryahan si nanay, gang, ari naman ang iya nga bata.
Istorya sila.
Ikaw bala, gang.
Pero gang, iba gid og may istorya.
Sino gid bala ang gusto mo, gang, si nanay o ako?
Kay kung si nanay mo gasto, gang, ipauli ko ni karon ang pata.
Gang, ikaw ang akong gusto.
Anak ka na, gang.
Ikaw ang gusto. Pero ang ako alang ba kay gusto na ako ipakita sa imong nanay nga grabe ang pagrespeto nako sa ilaha. Gusto na ko makita na sincere ko sa akong relasyon, pakipagrelasyon sa imo.
Sige lang bala, gang. Gang, okay lang na, gang. Kay bisan pa paano, gang, gina-share ko man gyapon ikaw sa akong nanay.
Ano ba?
Nga
Anong ginambal mo sa imong nanay about sa kuha?
Ginambal ako na kay nanay nga, "Nay, si Ernie pala, nay, dako kaayo, nay."
Sure, eh. Ano, dako, dako.
Dako ka sa nga pagpalangga.
Ah, di ay. May man ako kung ano.
Si Ernie ka, si Ernie, nay.
Oh.
Laba pagid, nay.
Laba,
Kaya niya isambod.
Laba ang sambod.
Ikaw balaga nga, siyempre laba ka sang pasensya.
Ah, wow. Mayo, mayo. Pero gang, gusto gid ako magkadto na sa inyong balay.
Ay.
Pag-abot sa panahon, gang.
Gang, hindi lang bala anay ka.
Tagay kog tsansa, gang. Pero tagay kog tsansa.
Oo, gang, maambot ang ta sinadra, gang.
Sige,
Pero sa karon, gang, hindi lang bala anay.
Sige, maghulat ko na kung saan na, gang.
Oo.
Sige na, tayo na.
By the way, gang.
Blow the candle na.
Dili, wala na kandila, gang.
Ano na eh?
Ang katong suso, oh, suso. Mas nindot Nindot ning suso, gang, kay anti-cancer.
Ay, oh, tama, tama. Bi, suyupon ko na ning suso, bi.
Na, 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 na.
Sa man suso nga puno man baras.
Ah, sige lang, gang. Pasensya ka na, gang. Wala pa nakaluad, gang.
Wa pa ni Sako, no?
Tay, nabudlayan gani ako, tay.
Nawa man mo gihambal sa iya.
Tay.
Tinuod, anak. Di naman to imong nanay naman.
Nagakabal.
Ana na po to nagbingo na po to spikas.
Sige lang bala, tay. Babae lang bala si nanay to, tay.
Nanay, di mo sige lang bingo.
Kay importante, tay, nga nag-enjoy si nanay. Nag-enjoy ka na bala, tay?
Wala gyud ko nag-enjoy ang imong nanay. Kaya adlaw-adlaw na lang may panang bingo nagsige pag sige pa niya. Sige pag uyog.
Sige lang pala, tay. Pero tay, isabi ka rason, tay, kay masi kon maman ani Ernie bala nga. Ay bata na ako ba? Ang ginakadlukan ko, tay, basi bulagan niya ako, tay.
Anak, di ka makabalaka.
Basi kung bulagan niya ako, tay, kay hindi siya nakauna sa akon.
Anak, kaming mga lalaki, Biskin unsa o gano pang mga gipagdaanan, anak na babae.
Tungod kay sige.
Basta kung gipalangga na mo na, wala kami pakialam.
Tay.
Ang importante, naghigugmaan na nagpalanggaan ay kami.
Pero tay, okay lang, tay, kumpara sa imo, tay, kay makaintindi.
Ah, makaintindi rin bang po na si Ernie.
Understanding. Pero tay, si Ernie abi, tay, nahadlok gid ako, tay. Way ko pa man na-try, tay, pero basi maabot pala sa punto, tay, nga bulagan niya ako kay tungod hindi siya nakauna sa ako.
Kana, kung dili ka palangga ni Ernie.
Pero tay, sa akon lang, tay, wala man na siguro problema, tay, nga.
Wala man ay problema, anak.
Importante gani, tay, sa bagay, tay, magpasalamat man tani si Ernie kay.
Magpasalamat dapat siya kay hawa na.
Oo.
Hawa ng kamo kaugmaon.
Pasalamat. Pasalamat tani siya, tay, kay siyempre nahagbasa na. Hindi na siya mga budlay kundi taragon niya na lang. Di ba, tay?
Tama, anak. Tama, gid.
Siguro, tay, amo man lang nang ginakabalakan ko, tay, kay hasta subong, tay.
Ang importante.
Nagaduwa-duwa gid ako, tay.
Ihambal na bala sa iya ang tinuod.
Tay, nahadlok ako, tay.
Ayaw kahadlok.
Nahadlok ako, tay.
Diin ka mas nahadlok? Mabal-an niya ang yaw-yaw sa imong mama.
Siguro, tay, mas nahadlok pa ako kay mama, tay, kay kung maman-an siguro ni Ernie, makapuli pa ako diri, tay. Pero sa yaw-yaw ni nanay, tay, palayason niya ako, tay.
Mao na akong hambal.
Ti ano, tay?
Ako, mangkuton mo ko.
Ikaw, tay.
Oh.
Di ka nahadlok, tay, sa yaw-yaw ni nanay? Kundi gani, tay, sa lipstick sa atong nanay.
Kabalo na kayo, no? Ah, mahadlok ko sa yaw-yaw sa imong nanay. Kabalo naman.
Ngaa man, tay, nahadlok ka, tay?
Pero akong Pinakaisog. Akong pinakaisog. Paghambal ko ni nanay mga, "Oy, panglaba. Oh, ako na maglaba, ako pa'y magluto."
Sige lang, tay. Mas maayo kuntani, tay, nga pareho ka ni Ernie, tay, kay mainintindihon, Mapinalanggaon.
Maabot ang panahon. Basta ang importante na.
Sige lang, tay,
Ang importante, mabal-an na ni Ernie kung ano gid bala ang tuod.
Sige, tay.
Ha?
I-try ko, tay.
Ah, sige.
Sige, tay.
Kay ako pang patulogon tong akong apo. Diin naman to akong apo. Apo! Ay, baby pa man ning apo.
Nak?
Mama!
Diin na to dapit ang imo nga classroom na?
Mama, there, oh, there yung classroom namin.
Wow, maayo ka pa na kay kabalo ka na.
You see that? You see that? Oh, that pink color, that pink color, Mama.
Ate, sige na.
Mama?
Ah, Yes.
Mama? Saan si Papa?
Nak, sa subong, nak, hindi anay pagpangitaa si papa mo kay importante nga ari si mama mo. Sa time nga kinahanglan mo si mama mo, ari si mama mo. Sa subong, nak, mabudlay pa para sa akon pagpakilala kay tatay mo kag istorya sa imo, nak, ha? Maabot lang ni time, nak.
Okay, I understand, I understand. Mama, I want ice cream, Mama. Ice cream.
Hindi bala, nak.
Mama, there, oh, there, oh, baligya ice cream, Mama, oh.
Nak, nak. Hindi bala nga nakakaon ka naman kagina?
Mama, I'm hungry, Mama. I'm hungry.
Nak.
Gusto ko magkain ng ice cream, Mama.
Nak.
Yung ice cream, Mama. Yung ice cream, yung sarisa flavor.
Nak. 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 Stop it. Stop it.
Mama, are you mad at me?
No. No.
Mama, I want ice cream, Mama.
Anak. No, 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 no.
I want to eat ice cream sarisa flavor.
No. No, no, nak. Because ice cream is not good to your health. Ah? Anak, ha?
Bakit?
Mamaya na, mamaya na. Di ba, binigyan na kita kanina.
Mama, ba't hindi po yun ice cream?
Nak.
Ice drop yun.
Wag muna ngayon, nak. Nak, kasi pag bilhan kita ng ice cream, maglakad tayo maya. You understand me?
Mama, Anong maglakad tayo mamaya?
Na?
Andito naman tayo sa school.
Because, anak, yung dala natin, pamasahe lang.
Ah, kawawa naman ikaw, Mama. Sige na tayo na, mapunta na tayo sa room.
Sige oo, sige lang, sige lang, sige lang, anak, ha? Behave, behave. Kabudlay man nga bata.
Ah, Jo.
Ani?
Ah, Jo.
Ay, ari ka!
Oh. Anong ginahimo mo diri?
Basta, ari lang ako diri.
Mama, Mama, sino siya?
Anak, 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 anak.
Jo,
Wag mo akong tawaging mama. Ate, ate lang.
Nali kay bata Dala, Jo. Sino kay pamangkin nimo ni? Cute lagi kaayo ni.
Nagbata na ang among silingan.
Ba, anak sa imong silingan.
Anak sa among silingan, di ba? Di ba?
Mama? Mama, sino siya, Mama?
Ay.
Mama yung tawag sa imo?
Oo, kasi yung pangalan ko is Mama Lisa.
Ah, okay, okay, okay. Baby.
Ari, ari ka lagi ni.
Ah, nag-attend ko sa PTA meeting sa ako ang pamangkin. Oh, dira nga room sa ano.
Ah, dira?
Ah, ikaw, ikaw, diin ka, diin ka?
Dali, dali lang. Nak, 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 dali na, nak, mapuli ka.
Ah, Gang, Jocelyn!
Oh.
Diin ka?
Habulin mo ako, habulin mo.
Ah, muli ka na?
Basi kung pwede nga diri kita mag-istoryahanay, kanang wala lang tao.
Oh, sige, sige, sige. Ano problema? Okay, okay.
Ah, sige.
Okay ka na? Panglapsi lagi ka. <laughs> Ah, tubig, oh.
Ah, sige.
Tubig.
Salamat.
Nga bata, Tubig na.
Anong flavor ni? Sige.
Ka-cute nga bata ba? Ano? Pareha lagi mo itsura.
<laughs> Ang tuod sini ni, bata ini sang amon nga silingan kag alam mo naman, gwapa ako sa amon. Kag samtang ginabusong niya ining bata, ginpanamkunan niya ako.
Tingala ko man nga pareha mo itsura sa bata.
Di ba, baby?
Mama? Papa?
Baby, wag, Baby.
Didi? Yaya!
Baby.
Mama?
Baby, I said quiet. Baby, wag ka nang maingay, kukurutin kita eh.
Ah, baby. Saan ang papa mo?
Papa? Wala. Lumos sa bar.
Ni, pasensya ka na niya kay Bright kaayo nga bata, Abi ni, Sa tuod lang, 2 years old pa ni siya.
Okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang. Oo. Aba.
Oo, kag samtang ginabusong pa lang ni siya, sa sulod sang isa pa lang ni siya ka adlaw, pero gatubo na iya nga kamot.
Wala, sige lang. Okay lang na, wala problema.
Gifted kaayo.
Gifted na bata. Sige, mag-ano sa ako, mag-attend sa ako meeting.
Oh, sige.
Pwede ta magkita unya? Okay lang nimo?
Karon, mga Mga ano oras?
After. After ba? After sa meeting.
Oh, sige, sige.
Upda ng bata, okay lang. Oh, wala problema na.
Tuod ka?
Oo, upda na kay mangadto ta sa Jollibee. Ha? Bye, Gang.
Tan-awon ko lang karon ni. Tan-awon ko lang.
Bye-bye, Gang.
Sige, bye-bye. Bye-bye.
Unsa ko, no? Nakita ka ni Ernie. Kung may dala kang bata.
Oo pa, kag lapit niya na lang gani ako nga mabisto.
Amo nang hambal ko sa imo. Hambalan mo na si Ernie. Sabat niya, ano bang tuod?
Pero pa, nabudlayan ako sa pag-ambal kay tungod nga wala pa nagayo ang akong silingan.
Sagdi nang imong silingan. Basta ang importante, mabala ni Ernie ang tinuod. Kung ano gid bala. Para mabala ni mo. Kung tinuod ba si Ernie, nagpalangga ka nimo.
Mabudlay man ang akong sitwasyon, pang. Mabudlay ang akong sitwasyon, pang.
Ano mabudlay? Mas mabudlayan ka. Ah, Jocelyn, pag-abot sa panahon nga mabalaan ni Ernie nga wala nimo giampal sa iyang tuod.
Sige, pang. Pero, mga san-o nga pwede na ako niambal sa iya, pang.
Kung pwede, buwas na. Iambal mo na sa iyang tuod. Buwas na.
Sige, pang.
Iambal sa iya, buwas.
Sige, pang. I-try ko, gid. I-try ko, gid.
Iambal.
Lagi gang, pagkabalo sa akong amigo na ang iyahang girlfriend di ay may bata na. So, wala man gihambal sa babae man gud. Ano tong sala sa babae gang? Wala niya gihambal nga may bata na gali siya.
Amo ba?
Di ba?
Tigin, gin ano sang migo mo, gang?
Ha, siyempre, miskin ako naman. Pag mabalaan ako nga na, makipagbulag ko gang oy.
Siguro, gang, kung sa imo bi sitwasyon, gang.
Kung ako, tapos ikaw,
Oo. Oo.
Bisan palangga ta ka gang, makigbulag ko sa imo gang.
Pero, Pero, <laughs> Oo, hindi na ya, gang.
Pero magyambal ng tuod. Di ba? Pero dili naman na, di ba?
Hindi ko na ya mahimo, gang. Pero pamangkuton ta lang ka, gang.
Oh.
Nga abi, bulagan mo sa anong nga rason?
Siyempre, di ba? Mas naghambal sa tuod. Damo pa mga butang nga basi kung dili ko pa mabalaan. O, di ba?
Pero gang, mangkuton ta ka, gang.
Oh.
Pero basi may mga rason sa gang nga hindi pa niya masugid.
Gang, biskin ano pa ng rason, gang.
dali-dali.
Basta wala ka naghambal sa tinuod. Amo nagyapon ang matabo.
Amo ba?
Di ba?
Pero sure na gid na, gang.
Sure na.
Hindi na na mabali ko na mo manggid na.
Sure na, sure na.
Sige.
Maayo.
Ay.
Ate, sige, gang.
Oh.
Dali lang kay nanawag si Papa.
Sige, sige, sige.
Nag-text siya, oh.
Anong hambal niya?
Mapuli na daw anay ako.
Ah, okay. Sige lang, gang.
Ate, sige, gang.
Okay lang, gang.
Bye-bye, gang. Mapuli anay ako.
Unsa ko no?
Oo, Pang.
Kano ko pa ba nimo gihampal? Ato tsansa na to ninyo.
Pero Pang, gipamangkot ko man siya, gidakop-dakop ko. Nag-share na siya kay ang iyang migo, amo man to natabo.
Oh, tsansa na to nimo.
Nakigrelasyon. Pero gani pang ambal niya, kung sa iya daw nga sitwasyon, hindi niya gikaya daw aton.
Kaya di mo mamalan ko ano ba palangga ka ba ni Erne o dili?
Amo ganito pang ang isa ka rason kay ambal niya, bisan palangga niya pa kuno ang isa ka babae. Bisan palangga niya pa, pero kay way nagsugid sang tuod sa iya, kaya niya gihapon bulagan.
Mao ba?
Pang!
Pagdamay ni tawanan.
Siguro pang wala na ako sang rason pa kag itsura pa nga magigistorya kay Ernie. Kay tungod nabatian ko naman sa iya ang tanan.
Unsa ko? Unya sa may plano nimo.
Ang plano ko siguro pang hindi na lang ako magpabatyag sa iya.
Basta sando, Jocelyn.
Pang, buligi ko, pang. Ano ang dapat ko imuon, pang? Makigbulag na lang ako, pang. Oo, kung unahan ko na lang si Ernie.
Sige lang, anak. Maghuna-huna ako. Maghuna-huna ako, anak.
Buligi ako, pang.
Ay, kabudlay!
Kabudlay banwa.
Manamay na. Te, mano ta sini?
Siguro mas maayo siguro, Papa J.
Oh. Ikaw, Brad. Sige, Brad. Oh.
Inday. Siguro mas maayo
Istorya ko niya na lang eh. Basi Magbag-o pa ang isip ni Ernie.
Lalaki.
Oo, kag dapat bago mo siya istoryahon, dawat mo na kung ano ang mga desisyon ni Ernie.
Yan.
Kung magpadayon ba sa ating maayo, pero kung makigbulag, importante nga accept mo na sa imo nga kaugalingon.
Yan.
Oo.
Amo tong hambal gani siyang tatay gani nga diri mo mamabalaan. Ano gid bala ka dalom ang pagpalangga ni Ernie para sa imuha?
Tong ka doon, tong ka doon.
Accept ba niya tanan kung ano ang ara sa imuha? Ang imong past? Diba? Ikaw ba gid ang tuod nga ginapitik sa iyang tagipuson?
Correct. Oo.
Diba?
Kung sa aton lang, Papa J, nga kung may anak ka na, Way ka na sang poder, way ka na sang right nga palanggaon, ha?
Yan. That's right. Oo, di ba?
Di ba?
Pero kung ay kay Jocelyn siguro, much better na lang nga mabal-an ni Ernie as early as now kung ano gid bala ang tuod. Malay mo.
Sino ang dapat
Yan. Mag ano pa si Ernie nga pwede bang magbago ang iyang mind kung dapat ba niya dawaton ang iyang kining na kining nga sitwasyon? Or kung makipagbulag man si Ernie sa imuha, at least naging honest ka dito kay Ernie.
Correct.
Wala kay
Wala mo siya gintunto, wala ka nangita sa iban. Sa amo lang nga butang eh, wala mo ginsugid sa iya tungod kay may kahadlok ikaw.
That's right.
Oh, di ba?
Sige. Salamat sa imo, Jocelyn, sa pag-share sa imong sumbong. I hope nga Yan.
Nakamata ikaw.
And then makadesisyon ka na kung ano ang right thing na imong buhaton subong sa sini nga sitwasyon ninyo ni Ernie. Di ka magkahadlok. May mga